Hi guys! Good morning! And for today's video, isasama ko na naman kayo papunta dito sa park. Sakto nga may nagtitinda ng mga gulay dito at magluluto ako ng nilagang baka at wala pa akong mga gulay kaya bibili muna ako dito ng repolyo at pechay. Sabi ko nga kay baby magantay lang saglit kasi nagmamadali na siya. Gustong gusto niya na talaga mag-slide. Yan nga lang po pala yung binili ko, halagang seventy N T lang lahat yan. At medyo late na nga kami papuntang park neto kaya medyo masakit yung araw pero nilagyan ko naman ng sunscreen si baby bago kami bumaba. Di bali na talaga makalimutan ko mag-sunscreen sa sarili ko basta wag lang si baby. Ito nga po pala yung sunscreen na gamit ko, yung Mustela sunscreen nila. After nga po makapagbayad, ayan, pupunta na kami dun sa may park. Mga three minutes na lang siguro ang lakad namin, makakarating na kami doon. Ito din yung isa sa mga gusto ko dito sa Taiwan, ang dami nilang park. Kaya halos sa araw-araw talaga yun, nandito kami sa park ni baby. At ang daming orchids nga din dito, iba't ibang kulay. Ito yung pinakagusto ko dito, ang cute niya. At saka alaga talaga dito sa park kasi tuwing umaga may mga nagwawalis-walis dito at nililinis yung mga dahon-dahon. Kaya ang aliwalas dito maglakad-lakad. Safe na safe ka pa talaga. At kapag maaga ka nga pumunta dito ay ang dami mong makikita ang mga lolo't lola na naglalakad at nag-uusap-usap. At yung iba talaga dito yung nag-exercise pa, mga active talaga sila dito at malulusog pa yung mga katawan nila. At lagi nga napapansin ng mga lolo't lola dito yung mata talaga ni baby kasi nga ang laki. Tapos yung bilog na bilog. May nakita nga bola si baby, sabi ko hindi yan sa kanya kaya binalik niya na rin. Tapos medyo mainit nga, sabi ko check niya yung slide ko mainit, hindi naman daw. Kaya sabi ko sa kanya umakyat na siya dyan para makapag-slide na siya. Nung mga bata-bata pa nga si baby, mga one year and five months or one year and eight months, ay hindi ko talaga siya hinahayang mag-isa dyan kasi natatakot nga ako. Tapos sabi nga ni Jay, hayaan ko lang daw para matuto. Kaya ayan, hinahayaan ko lang siya pero nakagabay pa rin ako sa kanya. At ayan nga, medyo summer kasi nga yung araw na to. Minsan kasi dito sa Taiwan, malamig. Minsan naman maaraw. Pasalubong nga pala ng Tita Bilog niya yung suit niyang terno ngayon galing sa Pilipinas. Kaya pinasuot ko na rin kay baby. Saktong-sakto sa panahon ngayon dito. At dyan sa part na yan, medyo nangangamba siya. Tapos sabi ko, kaya niya yan. Chini-cheer ko siya ng jayo-jayo. Tapos ayan, nakapunta na nga siya. Tapos mag-i-slide na siya. Sabi ko, medyo mainit nga. Tapos ayaw niya maniwala. Sabi ko, sige, try mo. Lalo na't naka-short siya. Masakit talaga yan sa balat niya. Ayan, itatry niya na sana. Kaso naramdaman niya nga yung init, kaya hindi niya na tinuloy. At ayan yung kilay ng anak ko, salubong na salubong na naman. Tapos ayan, sabi ko baba na siya kasi sobrang init na talaga. At ayan nga, hindi kami pahirapan ngayon umuwi kasi sabi ko may pagong dun sa may park. Kaya bumaba na rin siya dun sa slide at pumunta na kami dito sa may pagong. Pinapakain nga pala yan ni kuya dito sa park tuwing umaga. Buti nga naabutan namin ngayon ni baby. Dati hindi kami lumalapit kasi nga nahihiya kami. Tapos nung lagi na namin nakikita, ayun, naging tropa na namin si kuya. Yung tropang kabatian ba? Katulad dito yung mga ibang matatanda, yung mga nag-e-exercise, o yung mga nagpapaaraw, kabatian na rin nila si baby. At ayan nga po, binigyan ni kuya si baby ng dahon para ipakain dun sa pagong. Sabi ko na lang kay baby, mag-ingat siya, baka kagatin siya. At natatakot nga si baby, kaya sabi ni kuya siya na lang magpakain.
Tayan na, ang cute. Ang sarap maging pagong, no? Tamang kain lang, tamang stroll lang. <laughs>
Nagbigay nga din ng dahon si baby kay kuya para ipakain dun sa may pagong. Kaya nga tuwang-tuwa si kuya kay baby <laughs> kasi nga ginagaya siya. Nung malapit na mag eleven, sabi ko kay baby ay akyat na kami dun sa bahay kasi nga magluluto pa ako ng lunch ng daddy niya.
Siya.
Tapos hindi ko pa nalalaga yung baka, ay medyo matagal yun. Kabatian na nga rin pala namin yung mga nag-aalaga kina lolo't lola dyan, yung mga Indonesian at saka Vietnamese. Tapos ayan, nagkasabay sila ng lolo niya paakyat dun sa bahay namin. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Please don't forget to like and follow. Bye-bye!